Magandang buhay! Good news, mga ka-SSS! Alam ko matagal na nating hinihintay ito at ito na nga. Simula September 2025, tataas ang pensyon mo at hindi lang isang beses ha, kundi tatlong sunod-sunod na taon, guaranteed, tuloy-tuloy at walang dagdag na hulog. Kung pensioner ka o may nanay, tatay, lolo, lola o kaibigang pensioner, huwag kang bibitaw sa video na to kasi ngayong araw sasabihin ko kung magkano mismo ang madadagdag sa bulsa mo buwan-buwan at kung bakit sobrang game changer nito ngayong panahong mahal ang bilihin. Ang increase na ito ay bahagi ng SSS Pension Reform Program na inaprubahan ng Social Security Commission. Ayon mismo sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at suportado ng Department of Finance. At alam nyo ba, ito ang kauna-unahang structured multi-year pension increase sa history ng SSS. Matagal nang panawagan ng mga pensioners na taasan ang pensyon. Kasi habang tumataas ang presyo ng bigas, kuryente at gamot, parang lumiliit ang halaga ng natatanggap buwan-buwan. Ngayon, may malinaw ng schedule at pinag-aralan itong mabuti ng mga actuaries, yung mga experts sa pera at projections, para matiyak na kahit may dagdag sa pensyon, matatag at sustainable pa rin ang pondo ng SSS. Paano gagana ang increase? Ganito yan. Sa darating na September 2025, tataas ang pensyon ng retirement at disability pensioners ng 10% at death o survivor pensioners ng 5%. Sa September 2026, muling mauulit ang increase na ito, 10% sa mga retirement at disability pensioners at 5% naman sa mga death o survivor pensioners. Muli itong aangat sa parehas na rate sa September 2027. Ibig sabihin, 3 taon kang makakatanggap ng dagdag at kada taon, yung bagong amount na ang magiging base ng susunod na increase. Parang snowball effect. Habang tumatagal, lumalaki. Para mas malinaw, tignan natin ang example ni Lolo Juan.
Kung as of August 31, 2025, meron siyang monthly pension na 8,000. Ito ay magiging 8,800 sa September 2025. Ito ay base sa 10% increase kaya siya ay madadagdagan ng 800 pesos sa bawat buwan hanggang August 2026. Sa September 2026, dahil ang regular na niyang monthly pension ay 8,800, magkakaroon si Lolo Juan ng 880 pesos na increase. Ibig sabihin nito, ang dati na niyang pension na 8,800 ay magiging 9,680. Muli niya itong matatanggap buwan-buwan hanggang August 2026. Sa September 2027, muling tataas ang SSS pension sa parehas na rate. Ibig sabihin, ang 9,680 na monthly pension ni Lolo Juan ay magiging 10,648 na. Kung susumahin, mula 8,000 naging 10,648. Dagdag na 33% sa loob lang ng 3 taon. Ito ay pagkakaroon ng dagdag na 2,648 kada buwan. Halos 31,776 extra sa isang taon. At tandaan, walang dagdag hulog to sa mga miyembro. Same contribution pero mas mataas na pensyon pagdating ng araw. Ngayon, baka sabihin mo, 2,648 lang naman kada buwan. Pero isipin mo sa totoong buhay, malaking tulong na yan. Pwede itong makatulong sa pang-maintenance medicine. Masiguradong may pambili. Pwede ring pandagdag sa grocery. Mas kakayanin ng makabili ng masusustansya at minsan paboritong ice cream ni Apo. Pwede rin itong pantulong sa kuryente at tubig. Bawas stress sa bayarin. Maaari rin itong pandagdag sa budget sa mga travel expenses, pambisita ng mahal sa buhay. Pwede rin itong magamit na pambili ng maliit na regalo sa apo tuwing may maiuuwing medal galing sa eskwela. Isa sa pinaka nakakatuwa dito, hindi tataas ang contribution rate ng mga active members. Kung maaalala mo noong 2017, may 1,000 increase din, pero kinailangan ng dagdag na hulog. Ngayon, dahil sa mas maayos na koleksyon at mas malawak na membership coverage, kaya na ng SSS na magbigay ng ganitong increase nang hindi tinataas ang hulog. Win-win talaga. Masaya ang pensioners, kampante ang active members, at matatag pa rin ang pondo.
Kaya gusto kong itanong sa inyo, kung kayo ang nasa sitwasyon ni Lolo Juan, saan ninyo ilalaan ang dagdag na pensyon na ito? Sa gamot? Sa grocery? Sa pang-tuition ng apo? O ipon para sa emergency fund? I-comment nyo sa baba at baka yung sagot nyo ay makapag-inspire sa iba. At syempre, kung may kilala kayong pensioner, i-share nyo ang video na to para alam din nila ang good news na ito. Mga ka-SSS, ito ang patunay na ang benepisyo mo ay pwedeng lumago basta't tuloy-tuloy ang paghuhulog at matatag ang sistema. Kung gusto mo pang matuto ng mga ganitong updates at tips kung paano mas mapapakinabangan ng SSS at iba pang government benefits, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video at i-hit ang notification bell para lagi kang updated. Kami ang kaibigan at guide mo sa usaping pera, pensyon at benefits. Hanggang sa susunod nating kwentuhan at tandaan, ang kaalaman sa benepisyo ay dagdag proteksyon at ginhawa sa buhay.